Top two sa Unit Performance Evaluation Rating City Level at Top three sa Police Regional Office three ang San Jose City Police Station para sa buwan ng Mayo twenty twenty-four na nakakuha ng ninety-eight point nine four percent rate. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Ariel V. Enriquez, Chief of Police ng San Jose City Police Station, masusi at matiyagang pagbabantay ang kanilang isinasagawa upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan at mapanatili ang kapayapaan sa lungsod ng San Jose. Malaking ambag din ang pakikipagtulungan ng komunidad upang malutas at maiwasan ang krimen. Binanggit din nito na likas naman na mabait at responsable ang mga San Joseño at ito ay pinagpapasalamat naman niya sa mga residente at sa kanilang mga stakeholder. Yan ang Balitang Nueva Ecija. Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.